Okay, bakit ba kasi may limiter limiter pa? <laughs> Ano ba yung limiter na yan? Para saan ba yung limiter na yan? Okay ba may limiter? Nawawala ba siya at talaga kapag umabot na tayo ng 2,000 kilometers? Good morning, good morning mga ka-XP. Eto na naman tayo sa isa na nating motoserye. Okay. Ang ating video ngayon ay patungkol dito sa ating Doming, kung saan ay malapit na siyang maabot yung 2,000 okay, na kilometers sa kanyang odometer. So ngayon lilibot tayo saglit. Mag-expressway tayo and then titingnan natin kung pag umabot tayo ng 2,000. Sa mga hindi pa nakakaalam, no, tungkol sa Dominar, meron po siyang tinatawag na limiter. Okay. Ano po yung limiter na yon? Nilagay ito ng manufacturer ng Bajaj siguro, no, para maiwasan yung during break-in period eh winawalwal. <laughs>
Damn!
Na talagang binibirit ng iba kasi, no. Siguro inilagay ito ng Bajaj para maprotektahan yung engine during break-in period kasi hindi pa fully seated yung piston nito, no, kapag ka bago pa. Kaya nilagyan to ng RPM limit, no? Kung saan pagka po umabot ng 6,500 to 7,000 RPM, hanggang doon lang siya, no? May lalabas ng kulay pula dito sa panel nitong Dominar. Okay, so na ang ibig sabihin ay hanggang doon lang, hanggang doon ka lang muna, no, sa range na 6,500 to 7,000 RPM. Ay, nasa manual naman po yan, no? So ngayon, kapag ka po lumampas or umabot na sa 2,000 kilometers yung natakbo ng inyong motor, ito po ay nawawala na. Okay? So, ibig sabihin, pwede nyo na pong taasan yung inyong RPM, no? So, mas mabilis na po yung pagpapatakbo nyo. Oh, pwede nang mas mabilis ang pagpapatakbo ninyo. Okay. Kaya ngayong araw na to, obserbahan natin kung automatic ngang mawawala na yung limiter na yon kapag umabot tayo sa 2,000 kilometers. So sana maabot natin yung 2,000 kilometer ngayong araw na ito.
You can do it!
Ay, ngayon obserbahan natin, no? Hindi, papakita ko lang sa inyo yung limiter nito. Tabi lang tayo dito. Okay, papakita natin sa inyo yung limiter na lumalabas sa kanyang panel. Kapag ka po umaabot tayo sa mga about 6,000 to 7,000 RPM range. Ayan, so ibibirit ko ng konti yung motor and then tingnan nyo po yung panel kung meron pong lalabas na kulay pula. Ayan. Kita nyo po, so meron pong lumalabas na kulay pula dito. Okay? So ibig sabihin yun po yung limiter. Kita nyo po, ayan. Ayan po, no? Okay, tignan po natin yan mamaya kung mawawala yan once na naabot natin or lumampas tayo sa 2,000 kilometers ng ating odometer. So currently dito sa video na ito, makita nyo naman it's 1,963 kilometers. Okay? Abutin kaya natin ngayon yung 2,000. Right now, 1,965. So that's 1,965. 35 kilometers to go. Abutin na natin yung 2,000. Okay, isang ikot pa tayo and then mag-ano na tayo, expressway. Lapit lang kasi to kapag sa Smart Connect lang. Ikot lang tayo doon and then Petron Marilao, medyo malapit lang yan. Ewan ko, abutin ng 25 eh. Okay guys, so malapit na tayo sa 175.
Pagbalik natin, labas na tayo ng expressway. Patunayan lang natin na automatic na nawawala yung kanyang limiter kapag umabot na ng 2,000. Okay na guys, so 1,975 na tayo. Papasok na tayo ngayon sa expressway. Ay, naka, hindi binasa. Wait lang. Hindi binasa yung ating card. Okay guys, here it is. Nasa expressway na tayo. Okay, bakit ba kasi may limiter-limiter pa? <laughs> Ano ba yung limiter na yan? Para saan ba yung limiter na yan? Okay ba may limiter? Nawawala ba siya at talaga kapag umabot na tayo ng 2,000 kilometers? Okay, may kawayan na tayo. Doon tayo sa Smart Connect. Iikot, pabalik. So we're running at 100 kilometers per hour. Ay, ikot na tayo dito guys. Ikot ulit tayo guys. Ikot tayo. Yoo! Okay, malapit na tayo guys. 1992, 1993. Ay, ganda ng performance ng langis ah. Grabe, kakalagay lang. Okay, 1997 guys. 2,000, 2,000, 2,000. Kita nyo ba guys? 2,000. Woo! Sakto. Galing naman natin tumantya. <laughs> Chamba!
Nice.
Yan na guys, 2,000. Gilid tayo ngayon dito. Naabot na po natin yung 2,000 kilometers. Ayan na guys, 2,000 na. Sakto, no? Sakto yung ating odometer. Okay, yung kilometers natin. So tingnan natin kung lalabas pa rin yung kanyang ilaw. So tingnan niyo yung panel, no? So wala na po, no? Kikita niyo po ba? Okay, ayan, tingnan mo. Tingnan niyo to. Makakita tayo ng 9,000 pero wala na po yung kulay pula. Ayan, 2,000 tayo, 2,000 yung ating kilometers ngayon. So ulitin ko lang, tingnan niyo yung panel. So wala na po yung wala na po yung ating limiter. Hindi na po nagpupula itong LED na to. Okay? So yun na. Automatic nga. So napatunayan natin na automatic na nawawala yung limiter kapag umabot po tayo ng 2,000 kilometers. So ayan, wala na yung limiter. Ulitin ko, one more time, boy.
So wala na po, no? Okay? So ayan. Pwede na ho tayo ngayon makapagpatakbo ng mas mabilis.
Oh my God! Wow!
Kasi wala na po tayong limiter. Dati dito lang pumapatak, umiilaw siya pag pumalo ng 6,000 to 7,000 RPM. Okay? Okay, mga ka-Moto XP. Sana namang moto serye natin ang natapos. Okay, so ngayon, napatunayan natin na automatic nga na nawawala ang limiter ng Dominar 400 kapag umabot na ng 2,000 kilometers. Okay, ang natakbo at ang yung nasa odometer nyo. Okay? So kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng video, paki-like and subscribe naman, guys. So muli, salamat, salamat, salamat.